Ayan, good morning everyone mga Kulas Idol, at tayo maglalagay ng organic sa mga sitaw. Ayan, thank you so much po at uh, magandang umaga sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga O F W at sa ating mga farmers. Ayan, good morning sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong support at uh, thank you so much. Ayan, what's up? Ayan, mga Kulas Idol, at uh, maglalagay na tayo ng ating organic. Ayan, organic fertilizer. Ayan, ganyan lang mga Kulas Idol ang aming mga ginagawa. Ito mga Kulas Idol, ito. Yan. Ito yung organic mga Kulas Idol, lalagay ko sa may puno. Malayo lang sa may pinakapuno para di siya mabulok kasi matapang ito mga Kulas Idol. Yan, manood kayo mga Kulas Idol paano maglagay. Yan. Ganyan kami mga farmers, kailangan sipag talaga. Yan. Dito mga Kulas Idol sa loob ng plastic. Ayan. Sa paligid lang kasi pag mag-ulan yan mga Kulas Idol, nag-aano naman yan, pupunta yan sa mga puno, sa mga ugat. Yan, ganyan lang mga Kulas Idol. Ilagay sa paligid ng puno. Yan. Para pag tag-ulan, okay na. At saka maraming uh, bunga. Yan. Sa ibabaw lang mga Kulas Idol. Sa kabila. Ayan. Sipag lang talaga mga Kulas Idol sa mga ganitong mga ginagawa bilang nagagarden. Yan, ang organic namin. Maraming salamat po sa lahat. Mga walang sawang suporta. Yan. Ganyan lang mga Kulas Idol. Doon naman sa iba, lalagay natin yan. Kailangan ng lagyan talaga mga Kulas Idol kasi malapit na siyang gumapang. Maraming salamat mga Kulas Idol. Sipag lang tayo ang bawat isa. Para sa ganun tuloy-tuloy ang biyaya sa mga ganitong mga ginagawa mo bilang uh, farmers. Shout out sa inyong lahat dyan. At ako'y taos pusong nagpapasalamat sa mga support nyo. Ayan, at uh, talagang ganun mga Kulas Idol, tayo magsisipag. Kailangan nating magsipag para sa ganun ay uh, tuloy-tuloy ang mga ganitong uh, gawain uh, bilang nagagarden. <coughs> Ganyan mga Kuls Idol. Sipag tayo. Nakapagdilig na ako mga Kuls Idol sa lahat ng mga gulay. Ngayon naman ako ay maglalagay ng organic para maganda ang pagsibol niya. Ganun lang ating mga ginagawa. Dahil kailangan talaga natin magsipag mga Kuls Idol. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat ah. At uh, walang sawang suporta. Uh, tayo na may uh, laging nag-active uh, sa ating mga ganitong mga ginagawa. Talagang sipag lang talaga. Ayan mga Kuls Idol, at uh, mamaya namang hapon sa iba namang plat ang lalagyan ko para hanggang sa matapos ko. Utay-utay lang paggagawa, matatapos din yan dahil mag mag-isa lang akong gumawa ng mga ganito, dahil ito naman ang aking mga ginagawa talaga sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pag-support. Uh, At ako naman nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kapwa mga creator na sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa lahat. Uh, walang sawang suporta. Ayos na yan mga Kuls Idol. At mamaya naman hapon, lalagay naman tayo uli. Dito lang to. Ating takpan para di mabasa. Kasi pag mababasa, parang putik. Yan mga Kuls Idol, at uh, maraming salamat. Inyong uh, walang sawang support.